Op, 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 op! Dandan lang, op! Ala, dandan lang, boss. Sabi ko sa'yo eh.
Diretso mo, diretso mo, diretso mo, diretso mo.
Diretso mo lang ano. Diretso mo lang.
Nagagalit na yung may-ari eh.
Hoy, Jawa ha. Babayaran mo yan pag nasira yan ha.
Boss, uy! Uy, dire-diretso!
Op, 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 op! Op, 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 op! Oy, ayun na.
Uy, uy, uy.
Op, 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 op!
Tingnan mo, tingnan mo to. Tingnan mo itong ginawa ni Jawo.
Boss, oh, tinan mo. Oh.
Oh. Oh, tingnan mo yung ginawa ni Jawo.
Ipit, kaya pala tunog ng tunog, oh.
Yan ang sinasabi ko, Jawo, kaya nasisira yung rayos niyan.
Oh. Yun, solve kami mga karonda at talagang seafood sa taba na alimango. So check na rin natin yung mga kaibigan natin kung tapos na yung mga condition din. Silipin natin. Titingnan ko lang yung pulso ng ano mo.
Ano pa?
Kasi kanina pa yung kain mo ng alimango eh.
Mataas na ba? Mataas na ba? Mataas na ba?
Hindi, maganda pa. Pwede ka pang kumain. Dalawang sipit pa. Kaya pa dalawang sipit.
Di ba, sarap ni Boss Pao kumain.
<laughs> Kaya pa dalawang sipit. Ayun si Boss Po oh.
Ang linis sa ano? Ang linis sa crab.
Naka-organize?
Oo.
Organize siya sa crab.
Oo, organize sa crab si Pres.
<laughs> Kaya nga eh.
Iba yung naisip ko yun, sinabi mo sa kumain.
Hindi talaga yan.
Sold.
Kalangkang malalaki.
Ayun, may explanation. Ano, Sir Belia, explanation yan.
Oh, pag yung bakla, mas... <laughs> Ayan.
Kapag patulis daw, alam ko kasi pag patulis na ganun, lalaki.
Lalaki, tama.
Pag ganito daw, babae.
Babae, tama.
Paano pag bakla? May bakla eh.
Mas maliit siya na, ano, na mataba.
Na ganito rin.
Oh.
Ah.
Mas malaman yung bakla, boss, o yung babae pa rin?
Ikaw, ano bang gusto mo?
Babae. Mas babae, boss.
Ayun sila, Buhawi.
Babae, boss, malaman.
Oh, boss out.
Engine brake din.
Putang nag-engine brake.
Yung break ni Boy Idol na.
Drew, nasira yun, Drew.
Tangina, sira yung ano mo eh.
Kumalas yung gulong.
Saan? Ibabagsak nila yan? Norbin!
Tabihan mo, tabihan mo.
Norbin! Utusan mo nga na ibagsak naman niya, please lang kamo.
<laughs> Boss ano ba?
<laughs> Kanina ba yan?
Si Boss Jack yun eh.
Boss Jack! Isang bagsak lang daw.
Oo eh.
Ay, nabagsak nga yata.
Magkano bibigay mo, Norbin, pag binagsak yung BMW?
2.5.
To?
Sino 2-5?
2.5. <laughs> Pwede na, pwede na.
Sino mo tsura?
Bagsak mo daw. Okay lang.
Bagsak mo sa damuhan!
Igano mo daw.
Huwag mo lang i-provoke, Mac. Angat-angat.
Sige na, ibagsak mo daw.
Ano lang yung parang ano, skid lang, nag-skid lang.
Hindi, dito dulas yan.
Yung dudulas lang. Ano, Mac?
Bagay sa akin.
Oh, bagay naman.
For sale, Honda Africa.
3 mil na ako, Norbin.
Pag binabaterya mo yun si Mac.
Oh, 3 mil. Siyempre.
Pag binabaterya mo si Mac, talagang ginagawa niya yan.
Oh. Oh, 3 mil yan. 3 mil yan.
Uy, puta, may diretso. Uy, uy, uy.
Uy, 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 uy.
May diretso.
<laughs> Kinabahan yung birthday boy.
Parang susi.
La.
Pinindot.
Wireless. Wireless, boss.
Ayan, ayan.
Sang.
Pag lumayo?
Pag
Hindi mo na makakambyo yan.
Hindi, hindi.
We.
Hindi, hindi.
Pag lumayo, boss?
Hindi mo lang buksan, hindi mo lang buksan.
Hindi, pag ni-start yan, wala na yan. Under na yan.
Try mo nga muna hanggang doon.
Under mo.
Try mo.
Uy, baka mamaya pagtug natin
Nga, try mo.
Oh, sige.
Sige, Mac, try mo hanggang doon. Sige, sige. Sige, Mac, diretso ka.
Sige, sige.
Tapos,
Doon lang.
Doon, hanggang doon, hanggang doon ka lang.
Kaya under yan.
Iwan.
Ay, susi.
Oo, pag pinatay niya, hindi, pag pinatay niya yun doon, hindi na mabuksan yan.
Hindi niya maakit yan. Magaling yan sa ano.
Bakit ba kasi motor ko ginanyan-ganyan?
Siyempre.
Ano?
Ginawa niyong bike, parang next next kayo doon sa motor ko ha, next?
Ano sabi mo? Sabi?
Pag-iwan kayo ID.
<laughs>
Sunod ka?
Ay, binaba niya sa bundok.
Oh, gago, dinaandar yun. Jawo.
Pinatay?
Dito mo pa. Pakitin dito.
Pinatay niya?
Pinatay. Pinatay.
Ano, Boss Jack?
Pinindot mo ata dyan eh.
Papahiramin mo ako, didiretso ko yung Raptor dito.
<laughs> Ano?
Papahiramin mo ako ng GS o idediretso ko yung Raptor dito.
Ay, laban niya, boss. Laban niya, no? Raptor yan eh. Raptor yan eh. Kaya nga, dinesign yan dyan eh. Wala na siya.
Sundan ko na, ito na.
Nabalahaw, nabalahaw! Nabalahaw!
Nawala eh.
Nabalahaw!
Malalim kasi, bangin to eh. Ba't kasi doon niya dinaan eh?
Gago mo kayo!
Diniretso.
Napalahaw!
Saan?
Napalahaw!
Ay na, ay na, ay na, ay na!
Ay, nakatayo na oh. Nakatayo na siya oh.
Ginagawang Africa!
Ay na! Skid, skid, skid!
Tangina mo!
Ah, next, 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 next!
Next, next. Next, next, next.
Next, next!
Next.
Ganda ng ano motor ni boss. Pang trial.
Sino na susunod? Oh, next na.
Ano, Boss Jack?
Oh.
Next, next, next.
Papahiramin mo, didiretso ko yung Raptor dito.
Oh, boss. Ano? Oh.
Ano?
Pwede raw.
Ako na.
Takot siya eh. Bakit tay ka ngayon?
Boss Jack, ako na.
Ayan na. Yan ang master rider namin. So, si Buhawi ang nagto.
Rubik's Cube sa oras ko binubuo. Alam ko siyang buuin. Hindi ko mabuo.
Ah, si Joe, sanay na sanay dyan. Ang tangkad ni Joe eh. Hindi na tumayo sa ano, diretso yung paa niya eh. Bagay wo. Up, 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 dandan lang, up.
Op, op, op.
Ala, dandan lang, boss. Sabi ko sa'yo eh.
Diretso mo, diretso mo, diretso mo, diretso mo. Walang ayaw-ayaw.
Diretso mo lang ano. Diretso mo lang.
Nagagalit na yung may-ari eh.
Hindi, nasalo naman eh. Nasalo naman eh.
Hoy, Jawa ha! Babayaran mo yan pag nasira yan ha!
Boss, uy! Uy, dire-diretso!
Up, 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 up. Up, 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 up. Ay, ayun na. Sabi ko eh. <laughs> Ah.
Oh, daan-daan lang kasi.
Paano ba ito magawa nyo?
Sabi ko sa'yo eh.
Oy, ayun na!
Ayun.
Oy,
Oh, ayan oh, ayan oh. Oh, ayan oh, oh, ayan oh. Prutas, prutas.
Okay mo, tutulak kita, wo, ah.
Sige po.
O, tutulak kita, ah. Diretso mo na. O, wo, tulak kita, ah.
Yun! Ayun, marunong na siya oh. Ang galing ni Jowo. Ang bilis niya matuto magmotor no. Hindi na duman sa pagbabike.
Mas mabilis ba ito pag di sa'yo yung motor?
Pwede naman mag-sorry eh.
Sabi hindi sadya.
<laughs> Sorry na lang.
Oo.
Nagkataon lang.
Kinakabahan yung birthday boy oh.
Kaya pala GS boss, gastos.
<laughs>
Gastos sobra.
Oh, expert na si Jawo. Nakakatayo pa oh.
Oh. Oh. Sige, sige.
Ah, galing.
Oy, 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 oy.
Up, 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 up.
Putang ina.
Ah, sinasabi sa'yo.
Sabi ko naman, tulungan niyo ako pag ganyan eh.
Sabi ko sa'yo.
Sabi ko sa inyo eh.
Marunong ka magpaandar, di ka marunong huminto.
Paano ba to?
Parada mo.
Bigla mo yung primera, bitawan mo yung clutch kagad.
Eh, bitaw na, bitaw, bitaw konti.
Ay!
Oh, ayan. Ayan na, boss. <laughs> Boss, yan na simula, boss. Boss, yan na simula.
Sabi ko sa inyo eh. May tumutulo, may tumutulo oh.
Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo, may down pa. Tinatabi pa niya.
Sasabi ko sa'yo eh. Oh, ayan na.
Ilagay niyo yan doon.
Balok ko ito langis.
Tingnan mo, tingnan mo to. Tingnan mo itong ginawa ni Jabo.
Boss, oh, tinan mo. Oh.
Oh. Oh, tingnan mo yung ginawa ni Jabo.
Ipit, kaya pala tunog ng tunog, oh.
Iyan ang sinasabi ko, Jawo, kaya nasisira yung rayos niyan.
Oh, ayan, oh, Jawo, ayan.
Oh, tanggalin ko na.
Yan, kamot ka ng kamot, sige.
Tanggalin ko na, Jabo, ah.
Ala, baluktot. Oh.
Kasi, problema niyo yan eh.
Tinan mo nakain ng, tinan mo nakain ng ano, tinan mo nakain ng.
Pinaperam niyo ako eh.
Sabi kasi bike na lang eh.
Tingnan mo, hindi pa pinatay yung ano. Hindi pa pinatay yung sisiyan.
Huwag mo naman iwan sa gitna.
Iniwan pa sa gitna. Iniwan pa sa gitna.
Tangina.
Nanginan na lang, oh, iniwan pa sa gitna.